Good morning, Boracay! Dito uli kami sa tabing dagat. Mag-i-inhale, exhale si Amara para lumakas ang baga. Di ba, baby? Inhale, exhale. <laughs> Okay, ganda ng Boracay, oh. Low tide muna. Ayan, oh. Ang daming lumot. Woohoo! Lumot is the key para pumuti ang sand.
Sun.
Yun po ang sekreto nitong Boracay. Nagpapaputi po yan ng sand ang mga lumot na yan. Kaya pag kasagsagan na ng summer, wala na lahat yung lumot. Puro white sand na lahat yan. Ito po, oh, meron ulit ditong sandbar na nabuo dahil low tide. Alright. Ganda rito. Baby, inhale, exhale na ikaw. Oh, lamig ng tubig. Ew, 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 ew.
Uwi na rin.
Inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. Habang naglalakad sa tabing dagat ng Boracay. Ang oras natin, time check. Ang oras na dyan, mami? six thirty-eight. six thirty-two ng umaga. At kasalukuyan kaming nag-i-inhale, exhale dito sa beach ng Boracay.
And then my slipper ran away.
Ayun. Why?
In wave.
<laughs> Akin na ha.
Kinuha. Gusto my slipper.
Ayan, ang daming lumot ah. Wihi.
Yeah.
Lumot, lumot. Lumot, lumot. <laughs>
Guys,
Inhale, exhale.
Ganon, baby. Ganon. Hindi na ganon, baby. Inhale. Inhale. Exhale. Para ito.
Baby, gusto mo ba tumira dito sa Boracay?
Opo.
Oo. Ayaw mo na sa atin, sa Nagcarlan?
Ayaw na.
Paano ang B F F mo?
Dali na lang namin hindi.
Maiiwan mo sa Nagcarlan?
Papalit tayo na lang.
Ah, pupunta na lang.
Sabi.
<laughs> Kaso sasakay pa ng airplane.
Ay, nasa. Hmm? Naalala pa rin si Franz ay gawa ng kanyang B F F niya.
<laughs>
Hindi?
I can hear you.
Oh, ang sinado pala si Franz.
Nasa Nagcarlan.
And then, and then, in ano.
Alin?
Ah, yung yung bracelet. Ayun na.
Ang dami niya nalilimutan. She forgot so many. Daddy, ito nga sabi ko, ay na magkaroon
Ah, grotto ba yun? Yung grotto pala yung mga rock na yun.
Kaya kung tutuusin, bagay naman.
Ayun po yung grotto. Ayun. Ayun. Ayan, yung rock na yan.
Ah, it's a rock. It's a rock.
Grotto pala yan. Ayan, ha? Ayun.
Wala naman pa rin ito. Ano, ang puntahan ng mula November, pala anniversary namin. Wala siyang luma. Kaso tagbagyo.
Okay, lumalapit na tayo sa grotto. Ayun.
Tayo nang galing ngayon. Malayo. <laughs> Yun! Bobby! Hi! Ito yung abandoned resort na balak namin bilhin. Ayan, oh. Tapos kami nang mag-ooperate niyan. No? Ayan. Kung makikita nyo, front beach din siya eh. Oh. Tapos malapit na siya sa grotto. Ayun. Ayan. Tapos meron pa yung ano sa likod, parang kaduktong niya sa likod dun sa tatawid ng kalsada. Pinanggalingan namin dun. Ayun, ayun, yung may uh, to, to, to. Ayan, ayan, ayan. Diyan kami nanggaling, ayan, may mga kulay blue na uh, upuan. Tapos siya ay nandito. Ayan. Ayan. Yun. Sayang naman, no? Beachfront. Kaya bibilhin namin yan. At the same time, bibili na rin kami ng isang eroplano para easy access mula Nagcarlan to Boracay. Alright. May nagaganap na videohan dito. <laughs>
Hindi naman ang phone kasi daddy.
Bili bago. Eh, wala stick. Bibili nga tayo ng abandoned resort tapos cellphone na bago, hindi ka makabili. Ano ka?
Kuntul.
Naniwala sa'yo, ma.
<laughs> Yun yung grotto. Grotto.